Okay, magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski TV once again. And today, kakatapos lang natin mag-renew na motor. May stub pa. <laughs> So, after mag-renew, ito, nangangati na naman ng upgradeditis. <laughs> Of course, ito namang upgrade natin, syempre, kailangan nating iyan na naman yung sarili natin, no? I-gaslight na kailangan natin itong upgrade na to. Pero hindi, totoo naman kailangan. Kasi usually, ang upgrades ko naman is for safety, comfort, yan, yun lagi. So, ito kasi nangyari. Quick backstory lang, no? Nung bagong bili ko tong motor, yung Kymco Like, matagal ako di nagmotor. So, almost 10, 11 years. Pa 12 years nga. So, during that time, hindi ako confident magmotor. Kaya pagkakuha namin, ang kuya ko yung nag-drive. Yung Kuya Alan ko, shout out kuya. And sabi ko na parang natataasan ako. Kasi parang tiptoe na ako. Sabi niya, sige, ano natin, idaan natin ng 10th Ave. Papabawasan ko ng foam. So, true naman, bumaba naman siya ng kahit papaano. But the problem is, sakit sa puwet ngayon. Medyo matagal na rin kasi ako nagmamotor. And sanay na. So, I guess this is the perfect time for us to upgrade the seat. So, gawin natin maporma at komportable at the same time. So, nandito tayo ngayon sa Monumento. So, pupunta tayo sa 10th Avenue kay Fullbore. Si Fullbore, ano naman yan, sikat naman sa 10th Ave yan. Gumagawa ng custom seats. Depende sa gusto mo. So, ang akin naman, ang papagawa ko is more on the classic look. Pero, papadagdagan natin ng foam para hindi masakit sa puwet. Kasi, pansin ko lang kapag masyadong matagal na yung biyahe, sakit na talaga. Sobra. Kasi nga, nagpabawas. So, ngayon, kaya-kaya naman na natin kahit di nabawas, di ba? So, approaching Monumento Circle na. Nandito na tayo. So, punta na tayo sa 10th Avenue. Mag-inquire muna tayo kung magkano. Kung kaya ng budget. Anyway, sa mga naghahanap kay Fullbore, si Fullbore, ano siya, tabi lang siya na, or tapat lang siya ng Caloocan High School sa 10th Avenue. So, madaling-madaling mahanap.
Anyway, dami ko ng kwento, pero kung hindi ka pa subscriber, you can always subscribe and hit the notification bell para lagi tayong updated sa mga happenings ni Onadski TV. So that's what we're doing right now. Matagal ako walang upload, so hopefully ma-edit ko agad to. Though marami pa akong pending. Sana ma-upload natin agad. So ito na, LRT na. After nito, papunta na ng 10th Ave. So alam naman natin, 10th Ave, kilalang kilala yan sa mga accessories ng motor. So yun na ang pupuntahan natin ngayon. So this is 11th Ave. So sa kabila pa tayo, 10th Ave. Anyway, ang init. <laughs> Pero okay lang. Oops. Ito na, 10th Ave. Lahat ng kailangan mo nandiyan dyan. So hinahanap na lang natin kung saan siya. So ayan, magandang lalaki ako sa inyo lahat on onadski TV once again. So right now, nandito tayo sa fullbore. Sa tapat lang to ng, yan, sa tapat lang tayo ng Caloocan High School. So papa-custom tayo ng seat. So ito yung mga seats na ginagawa nila. So ito tinanggal niya kuya. So ito papa-custom tayo. Videoan ko lang boss ah. Ayan, so yan, kinakalas na ni kuya. So backstory lang kasi nung bagong bili tong like, pinatabasan kagad to. <laughs> Kaya medyo masakit sa puwet. Kaya ngayon yan, papa-custom tayo. So may napili na tayo na classic look na design. So ang next na gagawin na nila is yun, tatahiin at lalagyan ng bagong foam, papadagdagan natin.
So usually mga 1.5 to 2 hours ang gagawin. So pwede nyo namang iwan. Safe naman dito. So video lang natin yung first part.
Basa to sir, basa.
Yan, basa. <laughs> So yan yung dating foam. Kita nyo may tabas. Nabasa na.
Basa.
Ibig sabihin hindi maganda yung pagkakabit. Pati ng plastic siguro. Ayan. So pwede natin siyang balikan later. Dahil medyo matagal naman siyang gagawin. So later, pwede natin yung balikan.
Basa kasi kanina eh.
Oo. Pinapatuyo ni boss, basa kasi kanina.
Okay, so habang tinatahi pa doon, libot lang muna tayo dito sa 10th Ave. Bili-bili muna tayo ng mga kailangan natin. Kaysa maghintay doon, at least may magagawa tayo na ibang bagay. Sabi naman ni boss doon, konti na lang matatapos na yon. So, mabilis din tayong babiyahe lang. After 30 minutes, babalik tayo. Kasi ano lang, tinatahi na lang yun. Nasukat na. Okay na. So, tamang lakad lang muna tayo. Okay, onadski TV nagbabalik. At ito, kumain lang tayo. Babalik na tayo ngayon sa fullbore para makita natin kung paano, ano yung resulta nung ginawa nila. So, excited na ako. Ang init lang. Kaya tinanggal ko muna <laughs> yung jersey ko. Sobrang init. Abot sino. So, naglakad-lakad lang muna ako para makita kung may mga pwede tayo makita doon. So ito, dito natatanaw ko na. Natatanaw ko na yung motor. So check natin. Ito na, nakakabit na. So excited na ba kayo makita? Kasi ako excited na. Pakita ko sa inyo ha. Ito na, nakikita ko ang ganda ng itsura. Ayan. So ito na. So ito na yung bagong upuan natin guys. So palibutan lang natin. Yan. Yan ang itsura niya. Sobrang ganda. So makikita nyo meron ding strap dito. Yan. Oh. Pagkakatahi niya, napakaganda. Yan. Yan.
So boss, thank you. <laughs> Kita ko ng ganda. So papagawa kayo dito sa fullbore. Napakadali lang puntahan. So 10th Avenue, tapat ng Caloocan High School. So very accessible. Kitang-kita nyo siya kagad. So dito lang kayo paggawa sila kuya. So later sakyan natin para ma-review na rin natin. Okay, so tapos na. Uwi na tayo guys. Kasha? Boss, thank you sir. Thank you very much. So ayan, pauwi na. Sa wakas at naayos din ang ating upuan. So review natin, ride tayo ng konti, tapos i-review natin kung kamusta sa puwet. Siyempre aesthetic eh. Aesthetically maganda, di ba? Kita mo naman, ang ganda talaga na itsura. Pero check muna natin yung performance syempre. So ito, nakaupo na ako. So comfort wise, masarap. Ramdam mo na medyo tumaas yung seat height niya. Pero hindi ka naman alangan. Tsaka yung lambot ng upuan, pansin na pansin talaga. Hindi ko tulad dati, para ako nakaupo sa ano, sa plastic. Ito ngayon, ramdam mo yung foam. Yung dinagdag na foam, hindi rin ano, hindi rin basta-basta eh. Magandang klase din. Kasi yung leather niya, napansin nyo kanina medyo maaraw, no? Na dumating ako. May konting init. Pero konting pagpag lang nawawala naman yung init. So, syempre titest pa natin to sa long ride, no? Pero so far okay ng performance eh. Oops. Medyo tiptoe ako ng konti, no? Pero okay lang. Okay na okay lang. Walang problema. So libot-libot lang muna tayo dito sa 10th Avenue. I-feel lang natin yung upuan. So far, saya. Sarap ng upuan. So, ikot lang tayo.
Ayan, konting ano, may humps. Oh, di ba? Sarap. Sige, balik na tayo sa ano, sa totoong buhay. So far, for its price na 1.8, sobrang sulit. At ramdam ko yung pagka-premium nung quality niya. Maayos ang gawa, hindi bara-bara. Masarap sa puwet. Yun ang pinaka-importante dyan. So again, sinabi na naman natin kung saan ito makikita, no? So pagawa na lang kayo doon. So again, this is Onadski TV. Kung di ka pa subscriber, subscribe ka lang and hit the notification bell para lagi ka updated. So punta ako dito, bili na rin ako ng pang anti-pusa para hindi naman maano, no? So yun lang. Again, it's Onadski TV and bye-bye!